Good morning sa inyo guys. Mabilis ang update lang. Uh, short video lang to, no? Uh, dun sa mga nagtatanong, uh, dun sa update ni S S S Calamity Loan, no? Dito sa Pampanga ay open na po, no? Nakapag-update na sila. Na meron na akong kasamahan na nakapag-loan. Mga kasama ko sa trabaho, uh, kapitbahay namin, uh, yung kasama ko sa mismo sa bahay, yung kapatid ko, no? Same address kami noon. At uh, ayun, check nyo na lang kung pwede sa inyo. Kasi sila pwede, lalo na sa kapatid ko, ah, same address po kami. Pero nung buksan ko yung sa akin, lumalabas ay hindi daw <laughs> sakop ng calamity yung address ko. Pero parehas na parehas kami, even sa uh, number ng bahay, puro ayan, parehas kami dahil nga isa kaming, uh, isa yung bahay namin ng kapatid ko. So parehas na parehas yung address namin. Yung pinagtataka ko yung sa kanya, pwede. Yung sa akin ay hindi. Hindi siya lumalabas, no. Tsaka meron din kasi lumalabas doon sa akin na nasa old format pa daw yung ano ko, uh, tawag ito, address. So siguro yun yung kailangan kong i-update. At hindi ko yun, uh, hindi natin yung ma-update online. Kailangan natin pumunta sa mismong uh, S S S, no. Pumunta lang tayo doon sa pinakamalapit na S S S atin, no. Huwag na tayo lumayo. So dito sa Pampanga, meron tayo sa Marquee Mall, meron sa Clark, no? At meron din dun sa Maimpis, San Fernando. Yun, yung tatlong lang yun na alam ko na S S S na nag-update ng mga ganyan, mga boss. So, ayan. Pero dun sa mga the rest na ibang kasamahan, mga kapitbahay namin, nakapag-loan na sila mga boss. Ito, ito yung sa kanila, nakapag-loan na. Pero yung sa akin, ganito pa rin. Ayan. So, ayan. I-check nyo na lang mga boss. Check nyo na lang dun sa loan nyo. Uh, inquire na lang kung uh, qualified din yung mga address nyo. Ayan. Pero sa Pampanga, open na po. Ayun. God bless you all mga boss. Hanggang dito lang yung video natin. Uh, nawa patuloy na suportahan nyo yung mga video natin at uh, please subscribe dito sa YouTube na channel natin, no? At yung uh, pa paki-follow na rin yung Facebook page natin mga boss. Ayun. Hanggang dito na lang mga boss. God bless you all. Ayan. Ingat kayo.